Babae pinakula mo bang saniban ng demonyo dahil nga ba sa selos? Ganuyo. niyo! Ba! Uy! Oscar! Oscar, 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 Oscar. ¿Qué pasó? Porque había un niño, huevón. We puto, we puto, we puto, we puto. Ito na, makapanindig bala hibang mga footage na na-record ng mga explorer mula sa Haunted Cemetery at Japan Well, bago tayo mag-upisa like pakilike muna ang video nito Napakalang itulong niyan sa atin mga kamulti Kaya tara Play with me. Ang lalaki sa video ito ay nakatoga sa night shift at habang nagro-roaming siya ay naka-desync siya ng mga kakaibang ingay. Kinuha nito ang phone at nirecord ng paligid. Uy, Wey puta! Wey puta! Wey puta! Oscar! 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 Sook! Okay, Kitapasok! Pari ka! Biyaw ninyo! Weyon! Weputa, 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 weputa. Oscar, había un niño, huevón. Napansin nito ang batang tayintim -tayin na nakatayo sa dulo ng hallway. Uy! Huwaputa! Huwaputa! Nang akmang lalapitan niya ito ay mabilis na tumakbo ang bata. Hinanap niya ito sa paligid pero hindi na niya nakita muli ang misteryosong batang nagpakita sa kanya. Tila ba naglao ito na parang bula sa loob ng gusali? Temple! Ang mga TikToker na ito ay nag-explore sa isang Mahayang templo. Mahayang aywa! Hindi ako na. Ay, ken naman. Hey! Bi! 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 Ho! ang Bi! sa kwak ko yuwa! Bi, may yuwi daw na! May yuwi daw! May yuwi daw! -ma Nagsisigaw na ang kasama nito nung makita ito ng imahe sa itaas ng altan. peru น่ากล่าวหรือนี่ตัวน่าปารังบุลามีลางนังยัวพี่มึงเอาเข็นไปคืนเขาเลยกลัวจะไวที่เดิมแล้เสือกซ่อนเรามายังไงเนี่ยพี่พี่สองบรรท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วครับพี่ว่าวันนี้ผมเจออะไรกันอยู่เนี่ย Nagpatuloy pa rin sila and for some reason itinulak ng babayang card upalapit sa altar ng biglang ito ang mangyayari. mag minalang lang, nangyu. Maaari, nangyam. Maa, Is it real or just an elaborate hoax lamang. Ni kung unan ta nam pa lang mukiya taw mung heno bay kuren ko wa. Golam Sa bijung ito makikita ang isang babaeng nakaupo na nangingisay. Vamos a hablar. ¿Cómo te llamas? Kinakausap pa ito ng albularyo o ng manggagamot kung sino ang may pakanaan nito at kung bakit nasa loob ito ng katawan ng babae. Ah. Si no importa. Ya sin el cuerpo de Heidi. Él lo envió. Si no importa. Zapo. Sé lo que... porque quiero, porque se me da gran puta gana. ¿Y lo mandó? Aquí tenéis la cruz. Aquí tenéis la cruz. Aquí tenéis la cruz. Kitenejla cruz. Ah! Ah! cruz. Ah! <coughs> Dahil nga sa hindi sumasagot na ang sumanib sa babae, ay tuluyan na <coughs> nagpasya nagpa siya ang manggagamot na wakasan ng lahat. Haiti. Haiti. Pone la mano. Levántate. Nang binitawan na nga ng mga gamot ang kamay nito ay tuluyan na nga itong nawalan ng malay. Wala! Tinawag nito ang pangalan ng mabahay na tila ba na himas na masan sa pagkakataong ito at tumayo. So ano sa palagay mo? May nagpakulang kaya sa babae? O may iba kang eksplenasyon? Graveyard Shadows Ang maginang ito ay nag sa isang well-known haunted cemetery. Naglagay sila ng mga laser green sa mga tombstone upang makakapture ng moments at hindi nga nagtagal ay ito ang nakunan nila. She saw something. Let me see. Let me see. Yes, I am. I don't know if you can pick this up on your camera, but look to the right. You see a freaking shadow. Watch this. Okay. Right there. Oh my god. It's like god. something is walking through the freaking lights. Oh my god. The may at may ay nakarinig ang babae ng strange sounds Cemeteryo. Ng biglang ito. makunan nilang muli. Listen, listen. I hear something. Oh, Heather. Heather. Nakita mo ba? I hear something. Oh, Heather. Heather. Someone or something ang nakasuot ng itim na balabal eh, ang naglalakad. Dito ay talagang natakot ang dalawa kaya naman nagpasya sila ang pagpatuloy ang investigation sa loob ng sasakyan. At in the car, at this point we really Just don't feel safe. Um, it's in our best interest to just go ahead and leave. But we are going to film our way out, just in case we yeah. see anything. Maybe we can take a quick little ride through here. Oh, that's a good idea. They go far. Look how far. Yeah. Let me you see. Muli na kunan naman nila ang dark image at hindi nila ito napansin. Pero sa pagkakatong ito ay tila pa malapit na ito sa kanila. Hello, is there anybody out there with us? oh I hear movement. Ooh. <gasps> What the f dito it's getting closer. Go! Dito ng babae na tila pa papalapit ng papalapit sa kanilang imahe. At madali ang inutos ang pagpahandar ng sasakyan. So maaari kayang multo ang nakuna nila o tao lamang din na naglilipot sa sementeryo na nagsasagawa ng ritual. Ayon pa sa maginang ito ay wala rin silang idea sa kung ano ang itim na imaheng ito. Pero ikaw, may spekulasyon ka ba? Pakicomment mo pa sa baba the cave Ang team ng mga Japanese ghost explorer na ito na Kuroshiro Channel ay nag-explore sa isang abandoned cave. Ayon sa mga lokal ay may mga kapapalagan tulag na lamang ng mga kakaibang ingay, strange figure ang nakikita rito. Pero hindi nagpatinag ang team nila dahil nag-explore pa rin sila. Wat sinka yori mo kitta yappa kono mizu ga ne zettai. こっちですか。うん、停滞してるんで腐ってますよね絶対え。めっちゃ映像すげえ切り。何、ね、これ。<え>肉もんじゃ全然切りじゃないのに。え全く切りないっすよ。ないっすよね多分。すげえ。うわなんだこの扉。イレ。あこれ外に繋がってる。多分。うわっちょっと待って。虫だらけだ。これ。 これ第三者いるからそう、だってここの扉扉扉ってか扉は昔からありそうだけどはい、はい、ちょっと本当になんか嫌な予感するんですけど空気がめちゃ停滞してるそうっすよねなんか重いんだよな体もあったあったほらあそこあの先って行きました行けないですよそうっすよねで僕らが来た時ここら辺からもう完全に人の音が聞こえては 完全に人いたんすよ。あ、いたんすかうん。で、かちゃかちゃん,ゃんちょっとっ。あんこえばいな、シルビナンタネ、エクスポーインアニラ、アクチューシーラ、ハミンサウンド、アクポーツップ。でも、つながってそうすよね。結構、ほんと近かったっす、ね、ですね、はい。めっちゃ近いよ、ほんに。<laughs> 車の距離じゃないぐらいのレのル。車の距離じゃなかったっすね。<laughs> <laughs> 行きましょう。 そうですね右と左に分かれてるんですけどやばあと2階があ2階もあるんですねありますねこっち奥までありますえと僕今歩いてますよえ上歩いてない今お？ガサガサガサって気付かかったえマジですかチーバさんじゃない絶対ガサガサガサって中国とこういう感じですもんねえここ1部屋1人よりトイレがないんでみんなで使ってたようなうわマジでタコ部屋だ うわ変わらんな大丈夫ですか,ですかこれ階段…階段あ階段しっかりす,かかれすあれんなんか今、変なブザーみたいな音しませんでしたはい、はい、ブザーみたいな…ブザーですか足も悪いあ、これいかつそうだなこの人そうそう、あとここら辺にもあったこ、これなかったモルじゃないですかモロ,かこれモロですね、これモル知見のパターンっす<笑><笑> 何か,か歩いてないなんか歩いてるような感じのえっちょっなんか出てきましたよさっかパパとのイン vestigation にらいならせいのパソクシラセンバーハイヤなかニングのスラリガイガイスララーとのままがいなしららまんたおう待ちましょう本だけど体調よくしてはいでも寝ちゃいけないからね私はなくてもらえるといけないから寝たことない 僕は一人検証といことになったんですけど。はいよ。大丈夫。大丈夫。いつも中が閉まっているやつなんでよろしくお願いします。ちょっと闇が,が,がえ、めっちゃ頭痛え、めっちゃ通る通るし、えどういうことこれ。 Eh? Eh, siya sa? Bigla na lamang nag-activate ang kusa ang narwanya at may at maya pa na nag ang kasama nila ay biglang kumalaw ang table. Come with me.

Dalawa lamang sila kaya nagpalingali sila na biglang ito ang makunan nila. Hmm? <makes noise> <makes noise> Nang mahigawin ng lalaki, ang kamera sa panan nito ay isang nakapangingilabot na itsura ang nakakapit na sa paan nito. Nakapangingilabot ang itsura nito at kapansin-pansin din na tila ba na na ito at nakaluwa ang dalawang mga mata. Samahari kayang multo ito na humihigin ng tulong sa kanila or maybe sa itong vengeful spirit or ghost na gustong isama ang lalaki sa hukay.